Umaalma ang ilang residente sa paulit-ulit umanong riot ng grupo ng mga kabataan sa Caloocan. Ang ilan sa mga kabataan nagbabatuhan pa ng pampasabog na Molotov. Nagbabalik si Dave Abuel.
Tila may dala pang sulo ang grupo ng menor de edad na ito na nakunan sa cellphone video sa Barangay dose, Dagat-Dagatan, Caloocan, Huwebes ng madaling araw. Maya-maya'y tumakbo sila pabalik dahil hinabol sila ng isa pang grupo ng mga kabataan. Ilang saglit pa'y nagbatuhan na ng bote ang magkabilang panig na nauwi na sa rambol. May Molotov pang pinasabog, di kalayuan sa mga nakaparadang sasakyan. Agad ding nagpulasa ng dalawang grupo ng kabataan nang rumesponde na ang barangay, kaya walang naaresto sa kanila. Di pa malinaw kung ano ang pinagtatalunan ng dalawang grupo, pero ayon sa barangay, hindi ito ang unang beses na may ganitong nangyari sa kanilang lugar. Maraming residente ng araw ang naiinis sa perwisyong dulot ng kabataan sa lugar.
Maraming maraming beses na ho, pati yung Molotov, nagba, nambabato sila. Kahit dun sa lugar namin. Kung wala pong nagising na kapitbahay namin nung alas kwatro ng madaling araw, magkakasunog po dun sa lugar namin.
Aminado ang barangay na hirap silang sawatahin ang rambol ng mga kabataan. Natatakot din daw sila para sa kanilang kaligtasan, lalo't batuta lang daw ang kanilang sandata.
May mga dalang mga patalim, may mga, yung mga improvised na baril. Kaya hindi kami <laughs> natatakot kami pumasok. May yung nahuli namin, sir, fourteen, twelve, twelve sa onse, yung nahuli ngayon. Tatlo, seventeen ang pinakamatanda.
Tukoy na at kinausap na ng mga opisyal ng barangay ang mga magulang ng ilan sa mga sangkot na menor de edad. Ang problema, maging sa mga magulang ay di raw nakikinig ang mga bata.
Mga magulang din, sir, ano naman eh, parang hindi na raw nila kaya talaga mga anak nila. Pa, halimbawa, eh, matutulog sila. Bigla na raw nawawala, tumatakas. Kaya pinabayaan na lang. Papasok sa D S W D, kinabukasan, makalawa, uh, isang linggo, labas na naman, nandyan na naman sa riot.
Sa ngayon, pinaigting na ng barangay ang pag-iikot sa lugar para maiwasan ng maulit ang rambol. Tumutulong na rin sa pagbabantay ang mga pulis. Nagbabalita mula sa Frontline, Dave Abuel, News five.
Mga kapatid, Julius Babao po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Huwag maging huli at maging una sa lahat sa balitaan. Mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News five.